Sa?
Ganito kami mamamalayi dito.
Tapos? Sige pa, ano pa?
Ito yung lalaki na
Is that your final answer? <laughs> Hindi, kumbaga, sige, dagdag mo pa. Ano pa? Ano pa ano?
ito ang mga ano namin dito.
Sabihin mo na kung ano yung lahat na.
Mga kaganapan sa
Maganda.
Oo, eh.
pamalayi or ano ba sa Tagalog ang pamalayi? Pamanhikan.
Maganda naman siguro sa mata mo, eh.
Oo.
Di ba, parang gusto ko kasi pangit siya.
Ito yung dalawa oh, yung nasa gitna.
Oh, wala namang gano'n, di ba? Oh, eh. Sabihin mo lahat. Oh. Ano pa?
Parang nahihiya yata si ano.
Eh, sabihin mo na, mamaya.
First time.
Or yan na ba? Yan na ba? Lahat na yan?
Handa ka ba maging ama sa mga anak niya? Kasi may mga anak na yung dalawa. Handa ka ba?
Ah, ano? Sagot na. Oo.
Handa ka ba ikaw
Sabihin mo. Magsalita ka, hindi namin marinig eh.
Kadungog.
Hindi daw marinig nila dito.
Marinig eh. Oo. Oo.
Kusog-kusog ah.
Eh, kusga-kusga gamay. Lakasan mo, lakasan mo.
Suggest po rin ano.
Ayun. Oh, marinig. Oh. Tapos, ngayon, anong gusto mong isabi sa lahat ng mga kamag-anak niya tungkol sa pagmamahalan ninyo?
Kung tanggap ba nila ako na lasinggero?
<laughs>
Tatanggapin ka nila eh. Iimbitahan ka pa nga nila eh. Wala dito siguro hindi umiinom eh. Eh hindi, yung mga iba magbahog lang. Ah. Si Abloy lang siguro hindi umiinom dito dahil hindi na kaya, hindi na pwede.
Tanggap, tanggap.
Si Margie naman ang pasalitain natin.
Ah, sige, si Margie naman. Ah.
<clears throat> Margie.
Naman, ikaw Margie, bakit mo ano, si minahal si
Ah. Bakit mo bisayain nyo?
Di, Tagalog lang kay para makaintindi si Kuan, Ivan.
Ah, sige, sakto. Sige.
Si Margie, istorya Margie. Ah, sige, ibisaya na naman po. Sige, kaya maminaw po me.
Sige.
Naningot mag-aagkot. <laughs> Sige, sige. Na.
Parehas ra?
Bigyan naman dalag.
Hindi, sabihin nyo.
Di daw, di siya matawag kay Minyo na.
Kaminyoon ya. Handa ka na ba?
Hindi, kumbaga, sabihin mo lang. Parehas ra. Ano ba yung parehas ra? Hindi naman siya, wala naman siyang, ano, kumbaga,
Jeremy. Unsay day pangutana day? Pangutana si Margie pod.
yun nga, bakit mo mahal si Ivan?
Ah, oo, sige.
Hindi man parehas ra, iba naman yung dahilan niyo sa isa't isa, di ba?
Oo, tama. Tama dyan na, Margie.
Hindi naman siya maalaga sa bata, wala siyang bata eh.
Hmm.
Oh, lahi din nagwa. Di same no.
Kailangan ding malaman ni Ivan kung ba't ka, ano, na mahal mo siya.
Oo.
<clears throat>
Para malaman din mahal mo ba talaga si Ivan?
Ah, para malaman ni Ivan.
Huwag yung itugon-tugon sa iba. Kasi ano,
Nahiya naman si Marje.
Sige na, Marcy. Oh.
Marje, tayong Marje, yung halang gili kagustuhan.
Kahit na ano na.
Ah, para matapos na kasi ginugutom na itong mga ano eh.
Mga marites, oh, naghihintay itong mga marites.
Sabihin mo na. Kung ano mo gusto mo sa
Inday, handa ka na gumiyak?
Love mo lang siya.
Ah.
Walang dahilan. Gusto love mo lang talaga. Ganun.
Bata? Ay, Diyos, makita ang tato niya.
Na. Yung mga ano, mga problema nyo.
Sa hirap at ginhawa, magyayong ba kayo ang dalawa?
Ito pala yung ano, pinsan ni Marje na
Magyayong ba talaga si Yayong?
Ha?
pinapamanhikan.
Hindi ko nga rin alam yung yayong.
At saka ito rin, oh.
Yung ano ba? Yung samahan ba nilang dalawa? Pagsamahan nila kahit mahirap man or masaya.
Ah, yung pagsasama.
Dili, ang Tagalog ano tayo, utong.
Ginawa.
Utongon ba yung duha ng inyong problema?
Yayong, yayong.
Parang support each other.
Oh.
Ah, supportahan sa isa't isa.
Naman ba ka?
Pakikiramay, parang ganun.
Ah, magkaramayan. Magkaramayan ba silang dalawa?
Si
Magdamayan ba kayo?
Handa ba kayong magdamayan? Handa ba kayo?
Ha? Ito.
Kasi mayroon na kayong umaabot na anak.
Tao?
Kulang.
Paparating na pag-ibig.
Kulang sa buntog sa inom niya. Kaya wala katingog.
Ah, parating bibi.
Hindi pa kayo muna daan na dalawa.
Wala pa kayong ano. Ah.
Ah.
Oh. Dapat hindi kayo palaging mag-aaway para
Away.
Hindi palagi, minsan lang.
O, minsan lang.
Minsan lang.
Schedule, Tuesdays lang, ganun. Kada semana, kasara, ganun.
<laughs>
Isang semana, 7 araw.
Hindi mo mailigaya ng ano.
kung mag-aapoy yung isa,
Ah, dili kalikaya ng lalis-lalis.
Hindi mo maiwasan yung lalis-lalis. Kasi may selos, may ano, di ba?
Mm. Ah.
Kapag walang selos, hindi mo na mahal yung tao eh. Di ba?
Tama.
Hindi ka na nag-iisip na, ah, akin lang yan. Ay, sige, bahala ka sa buhay mo. Wala akong pake. O, di ba? Hindi ka nagalit. So, yung kung may selos, ibig sabihin, mahal mo rin yun siya, di ba? Hindi man ibig sabihin na wala kang tiwala, pero may nararamdaman ka lang. Kailangan mo lang makipag-usap sa isa. Ay, alam ng mga may asawa yan.
alam mo, si Margie, ano eh, gusto na daw niya na magbigti para paano lang yung buhay niya daw.
Ito tawag ba?
Kasi napagod na siya. Dahil din sa kakaselos niya kay Ivan.
Ah. Ah.
Si Ivan din, nagselos din kay Margie dahil hindi na magtitext, naglalasing din si Ivan. Hindi, nagkasakit silang dalawa.
Agoy.
Hindi, tsaka si Ivan niya kanina, gumagano.
Yeah, Ikadia.
Agoy!
Gumagano, no? Nung nalaman niya yung si Margie,
Nakikita ka umiyak kay Ivan eh.
oh, ibig sabihin, mahal mo.
Namarites ka namin.
Mahal talaga, di ba?
Mahal na talaga, no?
Kasi pangit siya eh, nung...
Ngayon, tapos
Wala siyang inisip na
Iyak yan ng pagmamahal, boss. Iyak.
Ngayon, maliwanag na nga mag-asawa na kayo. Hindi na kayo mag-away.
Gayaw-yaw. Batang gamay, gayaw-yaw.
Okay lang naman yung pag-aaway minsan na ano, kasama sa pag-aalaga.
Huwag niyong turuan na mag-away.
Hindi naman yung away na talagang sisi.
Oh, nagkasakitan.
Parang nag-ano lang.
Salita, salita lang, salita lang.
Naglalambingan, ano. Oh, di ba? Oh, di ba? Minsan magsisimula sa away, mamaya nagdulugay na. Ano yung patikim lang yun eh. Entrada ba? Ah, di ba pwedeng ano, main course agad eh. Medyo appetizer ba?
Asa Mareng, Mareng, tinuod Mareng. Kaning anak niyo ni Kiking Mareng.
Hoy. Hindi pa may kasi hindi yung makaano, hindi yung Tagalog.
Malapit nang matapos.
Si Marje, pastorya pa si Marje.
Kainan na.
Marje.
Istorya, okay lang.
Ay, sa bukay lang.
Istorya lang ba?
Gusto niya, gusto siya nga mo.
Ano, kabalo ko sa ito na.
Patas lang, may salita ka din konti.
Gatulo, gatulo imong kamot. Mudigyas na, mudigyas na.
Ah, to.
Tapos, bakit? Bakit mo siya gusto? Bakit mo
Kana, okay hinungdan nga nagkagusto.
Oh.
Unya ra to.
Hindi, ano yung katangian niya? Halimbawa,
Gwapo.
Ay ko nagwapo ra siya, mo nang nagkagusto ka. Alis siya. Ah.
Mabait, parang ganun ba? Mabait.
Kabalo ko ito ginikanan mo, Marje. Ha?
Ha?
Mo ni uyuan.
Siya ato bang dire kay di makita rin na oh. Na?
Hindi na, ba't mo na? Bakit siya ba't mo?
Okay na ka mo.
Muna na.
Wag, wa, sa to?
Ako na lang mo, tabang ni, tutulong na lang ako kay Ivan. Ngayon daw, gusto ni Ivan, dalhin niya si Margie na doon sa kuan, kay Matnog, para hindi na silang dalawa magsilusan.
Oo nga.
Kasi minsan, hindi sila.
Tsaka ano din yon para yung mga babae doon makita na meron talagang kumbaga, tinari na tong manok na to.
Kasi may babae doon.
<laughs> Tinari.
Tinali na, tinali na ba?
Nag-aaway sila.
Kabihag na karon. Kabihag.
O, sige, kain na tayo.